So ang gumagana ngayon ay isang electric fan na naka number three, isang electric fan na naka, pangalawang electric fan na naka number three din, at saka forty-two inches. So ngayon guys, ah, papakita ko sa inyo kung anong kaya ng solar panel ng setup ko. Susubukan natin ngayon yung washing machine ko kasi, kasi tamang-tama ngayon naglalaba ako. Saka ang oras ngayon, ah, quarter to twelve na. So tingnan natin yung ang lakas ng init ngayon sa labas. Tingnan natin kung kaya niya yung washing machine. So ito na yan guys, oh. Kung makikita mo, nag-iiba-iba na yung voltahe. Ibig sabihin naka full charge na yung battery ko lahat. Kaya tamang-tama sa washing ngayon, susubukan natin. Kung nakikita nyo, ah, zero watts. So bubuksan ko na ngayon yung washing. So guys, yun nga, kung nakikita nyo guys, ayan, naka zero watts yan. Ayan, naka, naka zero watts. Tapos naka, naka, nag-iiba-iba yung voltahe ng ano ko, ng controller ko kasi ayan ang ano, ng safety ano ko. <clears throat> Ngayon pupunta tayo sa washing ko, susubukan natin kung kakayanin niya yung washing. So ayan guys, so ayan, ayan yung wire na yan, yan, yan. Yan nakasaksak yung ano, yung washing ko, yan. Yan, yung battery ko, yan. Oh, medyo makalat yung bahay ko lang guys ha, kasi hindi pa kami nag ano, nagliligpit. So ito yung washing ko guys. So ayan na, naka-ready na yung naka-ready na yung labahan ko. Sinadya ko talaga yan para masama ko sa content para malaman nyo. So ngayon guys, susubukan ko na yung ano, uh, three minutes lang. Baka kasi hindi kayanin yung battery eh. So kung makikita nyo guys, oh, gumagana na guys ha. Ayan, gumagana ng washing ko ha. Ah, so ayan, so ayan guys, gumagana yan. So titingnan natin ngayon dun sa solar kung ilang ano, anong mangyayari doon kung kung nag-iiba yung wattage. So so ayan guys, ah, uh, yon, ang lakas nga talaga talaga ng washing. Kung nakikita nyo guys, kumakain siya ng ano, ng three hundred seventy watts. Ayun, namatay guys. <laughs> Hindi kinaya yung washing. Talagang malakas yung washing talaga maghigop. So yung setup natin ngayon, kulang na kulang pa kasi ang watts, ang ano lang, ang panel lang nang nilagay ko is isang piraso lang na panel, one fifty watts. Tapos yung battery ko, ang battery ko naman seventy-five A H lang. So yun nga, siguro try natin magdagdag ulit ng isang panel at saka tatlong battery na tag twenty-five A H. Bali magkakaroon tayo ng, ng three hundred watts na solar panel at saka one fifty na battery. Ah, para makaya yung washing. Tingnan mo guys, tingnan mo kung nakikita nyo. Pag bumaba kasi yung sinit ko dito na twelve point two, Kusa niya pinapatay yung ano, yung yung outsource sa ano para magkaroon ng safety yung battery. So talagang malakas lang talaga yung kain ng washing ngayon. Ah, kumakain siya ng three hundred seventy watts minsan. Pero nabubuhay naman din siya guys dahil sa init. Siguro baka humina yung init sa labas. Pero kaya niya guys oh, kasi nag-iiba-ibang init ngayon sa labas eh. So kaya siguro namamatay yung washing. So sa ngayon, ayan, nagwa-washing pa rin siya. Uh, tingnan natin guys sa labas kung gaano kalakas ang init, baka kasi humina. Ah, yun yun guys, ah, mainit naman pala. Eh, talagang hindi niya talaga kaya lang talaga ng washing kasi malakas ang ano talaga ng makina. So yan guys, ah, hindi talaga kaya ng ano natin, no, ng solar setup natin yung washing machine natin. Kailangan talaga natin magdagdag ng isang panel na one fifty watts at saka seventy-five A H na battery. Na kung nakikita nyo naman, namamatay-matay siya kasi nga yun nga, bumababa na sa twelve point two ang setup ko. So yun guys, ngayon susubukan na naman natin yung ano, kung ano, kung ilang kaya ng electric fan, ilang peraso. Uh, so ngayon guys, nasubukan na natin yung washing machine. Talagang hindi kaya ng setup natin, no? Kailangan talaga natin magdagdag ng solar panel at saka battery kasi talagang malakas yung makina ng washing. So sa ngayon, ipapakita ko naman sa inyo kung anong kaya ng ilang electric fan at saka T V ang kaya ng setup ko. So ngayon nakikita nyo guys, thirteen volt. So magandang ano yan, magandang harvest niya ngayon kasi mainit. Tapos kung nakikita nyo, gumagana na siya ng eighty-five watts kasi nakasaksak na yung electric fan at saka T V ko. So ito yung guys, uh, ipakita ko na sa inyo isa-isa. So yung guys, uh, ang harvest niya ngayon ay umaabot ng thirteen volt. So tamang-tama yan. Yan, eighty-five watts. So ibig sabihin kayang-kaya niya. So ito yung nakasaksak ngayon. So ang pinapagana natin ngayon ay, ang pinapagana ko ngayon ay yung electric fan ko number three yan. Yan. Tapos uh, gumagana din yung T V ko. Yan, nakakonect yan sa solar ko guys ha. Gumagana yung T V, saka itong electric fan. Pero naka number ano pa siya? Ah, naka twelve, twelve volt. twelve volt point eight or nine. So pag ganyan guys, pwede ka pang gumamit ng ano, ng gusto, kung gusto mo pa isang electric fan kasi ang pinaka-limit niya naman ay twelve point two bago siya mag-shutdown. So pag ganyan, ibig sabihin kayang-kaya ng harvest ng solar natin. Depende yan sa init guys ha. Maganda talagang init ay nasa, ang harvest ay nasa alas nuwebe hanggang three P M. So yan, bumaba siya kasi yung sa labas guys, humina yung init. So kung tutuusin, kaya-kaya niya pa, pag uminit ng matarik, kaya-kaya niya pang mag, mag ano kayo, magsaksak ng isa pang electric fan.
Yan. Yan ang sa ngayon, twelve point four volt kasi nawala yung init sa labas. So ang gumagana lang ngayon yan ay electric fan na naka number three at saka uh, T V namin na forty-two inches. Yan, medyo makalat lang yung bahay kasi naglalaba kami at nagluluto. Ayan, yung anak ko, ayun, ang anak ko na mabait. Ayan, mahilig magkalat. So, sa ngayon, yan, abangan natin guys na uminit. So, ayun na, uminit na guys. So, uminit na, tumarik na ulit ang init. Ayan, ayan. So, ngayon, nag, ano na siya, nag twelve point six na, kumarga na naman. So, kayang-kaya niya magkarga guys. Ayan, kung nakikita nyo, nag twelve point eight. So, buksan natin yung electric fan guys. Ayan, kung makikita nyo, in number three na natin. Ayan, oh. Ayan, naka, na, naka number three yan guys. Ayan. So, ayan, ayan, ayan. Ang natira nating voltahe sa battery ay twelve point six at saka yung harvest. So, kayang-kaya niya guys kasi ang minimum niyan bago mag-shutdown twelve point two. So, ang gumagana ngayon ay isang electric fan na naka number three, isang electric fan na naka, pangalawang electric fan na naka number three din, at saka forty-two inches. So, grabe na yan ang tipid nyo guys sa umaga kung, kung magsusolar kayo. Ang effective lang nito guys sa umaga lang ha, nine to three P M, nine A M to three P M kasi yun ang pinaka-harvest niya. Hindi pwede gamitin to sa gabi kasi hindi kakayanin. Sa umaga makakatipid na rin kayo niyan kahit paano, sayang din to. Yan guys, oh, yan. Yan, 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 yan. So, uh, ang nangyari ngayon, umano ngayon ang liwanag, medyo umano ngayon yung init ng araw, nag-iiba-iba, nagiging twelve point six na naman. So, pag ganyan guys, ibig sabihin kayang-kaya ng solar setup natin at saka panel sa taas yung harvest ng init. So, ibig sabihin, kayang-kaya niya yan. So, ang, ang ginagamit ko ngayon ay dalawang electric fan na naka number three at saka forty-two inches na T V. So, makakatipid ka na nun guys sa umaga, saka sa gabi. Magmi-Meralco ka lang oh. So guys ah, thank you guys for watching. Yan lang muna ngayon ang aking video.